Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito na yung part two sa ating paggawa nating sala set mga boss. Ya, ito yung mga siding, yung sanipa mga boss, kung anong tawag sa Tagalog ng sanipa. Hindi natin alam. Yung siding, itong yung siding mga boss, ang kapal niya sa finish na seven eight tapos four and one half inches. Niya sa harapan seven eight din ang kapal, tapos ang lapad five inches. Ya, katingin natin lahat mga boss, lahat ng siding niya para linisin natin. Ito mga boss, medyo madaming butas ito. Kailangan ng tapalan ng kahoy din. Dandahan lang sa pagcutting mga boss dahil tigas to nga kahoy. Kailangan ng yung pagcutting mo nga walang tabingi at walang baluktot. Kung kumbaga mga boss, yung katulad nito, nagtabla tayo ng kahoy tapos yung paghasa natin mali-mali yung pag paghasa, hindi kumbaga mga boss, eh, walang teknik. Kasi itong mulabi mga boss, ibang hasa ito at saka sa mahogani na kahoy, iba yung paghasa. Kailangan ng hindi sa Bisaya mga boss yung turban. Yung turban sa Bisaya mga boss, yung pagcutting mo, yung baluktot. Baluktot yung nasa guide, din ng nasa labas, ma manipis yung sa gitna. Yan ang turban. Nasisira na yung kahoy, sayang yung kahoy. Kailangan ng paghasa mo yung teknik. Then dandahan lang sa pagtulak, hindi puguso yung blade ng banso dahil gaya ng sinasabi natin, maka maturban yung pagcutting. Yung baluktot yung isa, ang isa manipis naman yung git sa gitna. Kumbaga sayang ang isa kasi hindi magagamit, manipis na yung sa gitna. Ang isa baluktot.
Ito yung ito yung mga siding mga boss, itong kinating natin, linisan na natin. Tapos uh, yung yung diskarte sa mga nauna natin nga pag mga upload, yung dalawang side lang ang linisin. Tapos hindi kalimutan maglagay ng marking. Kasi yan ang tinignan mo nga matuwid, tapos nilagyan mong eskwala, eskwelado. Diyan na tayo magbabase sa layout. Diyan natin itatapat yung eskwala sa may marking. Kasi hindi naman pagkatapos ng malinis na lahat, hindi mo na matandaan kung uh, saan nga part ka nag nag-eskwala, saan nga part ka nag tumitingin nga matuwid. Kasi ni pagdaan natin sa banso, lahat nito idaan natin sa banso ang kapal, tapos ang lapad. Linisin na natin. Magandang linisin medyo basa pa kaysa tuyo. Pa mao nang kuan mga boss, kailangan meron tayong marking. Diyan na tayo magbabase. Diyan na tayo tumitingin pag layout. Diyan na tayo diyan, diyan itatapat yung eskwala para uh, wal, hindi ka makadiferensya sa pag marking, uh, pagguhit sa layouting. Tulad niyan boss, nilagyan natin na ng marking. Kasi diyan natin itatapat yung guide sa banso. Kaya bago natin buuhin ito mga boss, itong ating salasit, kailangan tuyong-tuyong kahoy. Na uh, siguro mga tatlong bu three months siguro, two and a half. Then patuyuin natin ng <clears throat> one month and a half siguro matutuyo na kung kung ang panahon magandang yung panahon, yung merong talagang araw-araw na araw para matuyo. Uh, pag matuyo ito mga boss, kailangan natin tapalan itong mga butas, nakikita nyo, para maganda naman tignan. Kung sa sa labas, siguro sa labas, tapalan natin ng kahoy din, katulad nito, yung kahoy ng mulabi. Then kung merong sa loob, sa bandang loob, kung meron namang tapalan ng mga maliit, kaya pwede na body filler.
Hindi na lang back to back yung pagtapal natin, hindi naman yan makikita mga boss. Tapos yung body filler naman, lagyan natin ng tinting color nga parehong kulay nito. Kung hindi man mo makapareho, pero at least nga kakulay din. Sa likuran mga boss, sa ating sopa, diri, dito natin ilalagay yung sa bandang likuran yung may sahig. Nya, meron pa tong isa, ilalagay natin sa sandalan, sa ibaba sa sandalan. Then ito yung malapad sa misa, ito yung ilalagay natin sa sa itaas ng sandalan, yung may design, yung pa-curve. Nya, ito yung linisan natin, ito yung sa harapan, sa sanipa sa ating sopa. five inches ang lapad ito mga boss. Basta ang diskarte mga boss, lahat ng parts sa salasit kailangan natin katingin, tapos linisin, then patuyuin. Yan ang diskarte. Pag matuyo na, balikan natin, buuhin na natin, at saka kung ano man yung kagaya ng sinasabi natin, tapalan yung mga butas nga malaki. Basang-basa ito mga boss, nakikita man yung mga boss pag planer natin, mag umitim siya. Nya, pag nahanginan, magi-gray. Tulad dito mga boss, umitim. Tapos mahanginan, mag-gray ang kulay. Yan ang basang-basang ang kahoy. Ito yung harapan sa single. five, five inches din ang lapad din. Ito, gamitan natin granel mga boss. Ito yung seven eight ang kapal. Nya, kung makaya sa planer, eh, medyo manipis lang, i-planer lang natin. Ito yung sinasabi na, natin mga boss nga pag mapinis na, hindi na nimo matandaan kung nasaan ang ang nilagyan natin ng marking. Ay yung walang, yung unang yung unang linisan natin, tapos wala kang nilagay ng marking, hindi mo matandaan pag ma, malinis na lahat.
Then ito yung medyo makapal niya, matagalan ka sa pag-planer, idaan natin sa banso yung para yung kapal niya hindi na masyadong makapal. Ah, meron ka lang allowance, pa, hindi na lang i-, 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 iaabot sa nilagay nating marking yung granil para sa meron pa kang paglinis, hindi iaabot yung sa granil. Ito mga boss, pagkatapos nito mga boss, pagkatapos ng lahat ng mga siding, yung arm naman, arm naman at saka sa paa sa likuran, yung may sandalan, ang susunod. Then yung mga slats, ay yung kumbaga yung slats mga boss, yung sahig at saka sa sa may sandalan, yung dingding. Katingin ko, katingin ko lahat mga boss at saka linisin bago natin buuhin, patuyuin lahat-lahat para sa pagbuo diretso na tayo. Yan ang diskarte, kailangan kumpleto yung mga materials na gagamitin ng yung salasit. Ito mga boss, linisan na natin yung dinaan sa banso. Hindi na kailangan pang tignan mo ng maigi kasi straight na yan. Kasi yung dinaan natin sa banso, yung guide, yung dinaan natin sa banso, straight na straight, nilagyan natin ng marking, di straight din ang pagcutting. Mga apat at tatlong balik kung wala nang dinaanan.